Kasama ang ilang P B A legends sa mga pipili ng mga makakasama sa listahan ng fifty greatest players ng liga. Magiging mahigpit daw ang panel sa pagpili ng mga isasamang manlalaro. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Ito ang bagong logo ng P B A para sa kanilang fiftieth season. Looking gold ang pambansang liga ng bayan. Bukod dyan, nakahilera na rin ang maraming programa para sa players at fans gaya ng All-Star Games, Campus Tour at Surprise Court Visits. Pero ang pinaka-inaabangan ng fans, ang selection para sa mga magiging bagong miyembro ng fifty Greatest Players ng P B A. May selection committee na ang liga na binubuo ng mga league executives, veteran sports analysts at miyembro ng forty Greatest Players na sina Fortune Cookie Atoy Co, The Triggerman Allan Caidic at El Presidente Ramon Fernandez. Sampung players na lang ang kukumpleto sa listahang yan. Kabilang sa mga early favorites ay sina eight-time P B A Most Valuable Player June Mar Fajardo, Scottie Thompson. Tiyak namang bubusisiin ang listahan.
So maraming factors, kaya hindi rin ganun kadali talaga. Kaya hindi nalagay kami sa sitwasyon na to, pero we'll make sure na maging ano nga, kahit pa paano maging maayos naman yung sa selection process namin.
Isa rin daw sa titignan ang naging ambag ng mga player sa Team Pilipinas sa international stage. Sa April nine, isasagawa ang mismong fiftieth anniversary celebration ng liga na ipapalabas sa T V five, One Sports, R P T V at P B A Rush. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.